Masakit ang balakang at hirap na sa paglalakad ang sesenta y singko anyos sa si Nanay Veronica. Kwento niya, nagsimula niyang maramdaman ito ng minsang maaksidente at mabalian ng buto. Gustuhin man na magpakonsulta, wala naman daw siyang pera. Dagdag kalbaryo pa raw ang maaring laboratory test na kakailanganin upang malaman at maagapan sana ang sakit.
Wala naman akong pera, eh. Wala naman akong mahihingan ng tulong. Wala din naman trabaho yung mga anak ko.
Ganito rin ang kalbaryong kinahaharap ni Nanay Norma. Sa edad na ochenta y tres, pinangangambahan niya ang mga malubhang mga sakit na maaaring dumapo sa kanya. Dagdag daw ito sa gastusin para sa maintenance na gamot para sa kanyang puso.
Yung pension namin maliit lang.
Pero ang problema sa konsultasyon, maintenance at laboratory, nais na matuldukan ng PhilHealth. Ito'y sa kanilang PhilHealth Konsultasyong Sulit at Tama Program o Konsulta. Sa isang mall sa Baguio City, isinagawa ang ceremonial first patient encounter na isa sa mga unang hakbang para mapasama sa naturang programa.
The men and women of PhilHealth remain steadfast in our commitment to ensure that no one is left behind in healthcare.
Pero kahit miyembro na ng PhilHealth, kailangan pa rin magparehistro sa K P P. Sa ilalim ng naturang programa, libreng makukuha ng mga rehistrado ang primary care services tulad ng libreng konsultasyon, libreng laboratory test na sumasaklaw sa labing tatlong diagnostic examination gaya ng urinalysis, C B C with platelet count at iba pa. Kabilang rin sa benepisyong makukuha ang dalawamput isang maintenance drug. Ikinatuwa naman ito ni Committee on Health Chair Councilor Betty Tabanda.
Talagang mahalaga for two reasons. One is para the health of the people will be taken care of. Kasi ang thrust natin ngayon is preventive medicine, hindi curative. Sa e-consulta, you already go to the health center, health facility, kahit na wala kang sakit. Hindi gaya noon na pupunta ka lang sa ospital o doktor kapag may sakit na. Sa e-consulta, preventive medicine. That's the first advantage. Second, in the local government, additional money sa amin yon. Kasi bawat nag-register sa e-consulta na may first patient encounter, PhilHealth will pay the city five hundred pesos. Eh madadagdagan yan sa budget ng city pambili ng mga pangangailangan din sa health, especially because of the Mandanas ruling.
Sa mga nais na magparehistro, maaaring bisitahin ang website ng PhilHealth. O di kaya'y bumisita sa PhilHealth Local Health Insurance Offices at Local Government Unit. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines!